Guys, so mag-vlog po tayo ngayon. So gagawin po natin ay magluluto po ako. Ito po yung lahat na pinamili namin sa sa Alfamart. Bumili din po kami ng frozen na strawberry. Ito po yung binili namin. twenty-nine lang po ito. Then, bumili din po kami nito. Hot spicy. Super mayo. Tapos, bumili din po kami nito. So, yan po. So, ipapakita ko yung strawberry. So, ito po siya. Iba yung amoy niya, guys. Tapos, iba yung lasa. Hindi siya lasa ng strawberry talaga. Yan. Ang dami pa nila, guys. Tapos, di namin kakainin. Super frozen siya. Iba po yung lasa niya, guys. Di, hindi siya lasa ng strawberry. Kasi yung nag... Nakatikim na kami ng strawberry pero hindi siya ganyan. Iba yung lasa niya, guys. Tapos iba pa yung amoy. So, ito po. Ito po yung ginawa ko. Ilalagay ko na siya dito.
Salino ka ko sarap ka? Sure ka lang na ginibo ni kailangan. Kakainin ko. Tapos, ano.
So, ito na guys yung niluto ko.
Ay, nako.
Pumunta na tayo doon. Niluluto po yun. Maglilinis na lang po tayo. Na po.
Happiness. So, yan. So, ito na po. So, tapos na ako mag-so ito na siya. Bye!